Biktima ako ng isang taong manloloko. Manlolokong panay sabing mahal ako. Manlolokong panay sabi na handa siyang manatili sa buhay ko. Nagpaniwala ako at ibinigay ng buong pagmamahal ko. Kaya naman sa puntong ito, nakalimutan kong mahalin ang sarili ko. Nakalimutan kong pahalagahan ito. Ngunit tama na. Bitaw na. Suko na ako. Tama na ang ilang araw, buwan o taon na paghihintay sa wala. Tama na sa kakaasang babalik pa. Bitaw na. Bitaw na sa mga pangakong siya na mismo ay hindi na maalala pa. Bitaw na sa mga taong hindi makita ang iyong halaga. At suko na dahil wala nang dahilan para lumaban pa. Siguro tama nga sila. Hindi lahat ng bumabalik ay nararapat ng tanggapin pa. Hindi lahat ng nagmamakaawa ay dapat pagbigyan pa. At hindi lahat ng mga pangako na salita ay dapat nang paniwalaan pa. Salamat dahil naubos at nadurog ako na umabot sa puntong natutunan kong muling buuin ang sarili ko sa pagkawasak nito. Salamat sa pagkakataong binigay mo, sa mga luhang walang tigil na pag-agos nito dahil sa iyo. Salamat sa pagkakataong binigay mo. Ngayon, natutunan kong mahalin at pahalagahan ang sarili ko.